Natin. Ayos na.
Nice.
Ayun. <laughs> Ayan. So, tingnan niyo.
Ako dyan.
Ah, magandang umaga. So, uh, may setup tayo ngayon dito sa twenty-four seven. Dito tayo sa loob para sa setup. Ayan, no? So, nandito na yung tropa. Nagsaset na sila Levi. Ayan. So, ito yung front natin. Ayos na. So, reset lang natin yung uh, amp niya.
Nice.
Dito na yung boot. So, four per side yung ating uh, uh, frontal. Ayan. Tayo ngayon.
Ma'am Titan kayo?
<laughs> Oo. Oh, ayun. <laughs> Ayan, oh, Sir J M.
Hello.
Ang pinakamatinding uh, travel adventure.
Ayan. Oh, travel adventure.
Ayan, no. So, kasama natin Sir J M. Sir J M Segundo. Follow niyo naman po sa kanyang YouTube channel, mga kamasta, no? Oh, di ba? Yung laki ng katawan niya, kasang laki ng, ng puso niya yan. <laughs>
Aba.
Pero yun nga lang, kulay pink yung dugo niya.
Kulay pink.
<laughs> Sige. Ayan, syempre, Sir Richard. Then, uh, Jason, our... Ay, hindi, spinner to mamaya eh. Oh, yun, no. Saan kayo pupunta?
Sige. Nice.
Ah, sige, ingat, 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 ingat. Ayun.
Buti na lang.
Hindi, oo, meron na always naman. Meron naman tayo mga gamit.
Thank you so much. Sir, pag magpapagawa ako ng ganito, half lang ito?
Oo, saglit. Ay, konti lang yun. One and a half.
Apo.
Ayan, no. So, kasama natin si Host King. Napadaan siya ngayon dito para...
Thank you, Sir Alan. Ang bait mo talaga. <laughs>
Ayan. Okay. So, set up na kami. Yung uh, lights na lang dito. Tapos, taas na lang din yung speaker. Ayan, oh. Ganda ng speaker nila dito, Bosch. Ayan, tingnan natin. Ayan. Hey, check, check, check. So, set na tayo. Okay. So, bibigyan ko lang kayo ng konting tip para sa uh, episode natin ngayong araw na to, para sa event na to. So, kasama pala natin si uh, Host M G at uh, ibang supplier din. So, dito tayo sa twenty-four seven uh, Solano, Nueva Vizcaya. So, dito tayo magsa-set up. So, yung uh, setup namin dito, napaka-basic lang. Apat, uh, apat per side na frontal. Ayan. So, gamit namin dyan ay yung flat na par L E D. Then, dito naman sa uplight. Ayan. So, gumamit tayo dito ng two, four, six, uh, eight, eight na uplight. Then additional natin yung mga floodlight na yan. So maganda rin kasi na mayroon siyang amber, which is yan yung floodlight. Pag amber na tinatawag kasi, yan yung parang nag-yellowish, yung parang uh, halogen type na uh, ilaw. So maganda siya tingnan. At uh, hindi siya yung, uh, kasi pagka pure white kasi parang uh, nagdadal yung kulay. So mas maganda pagka ganito. Then uh, uh, ito, gusto kong i-share sa inyo. So nag-check na tayo kanina ng sound, which is uh, dito. Papakita ko lang sa inyo kung uh, gaano nga ba kaganda kapag, kapag ka ikaw ay mer- gumagamit ng mga uh, equalizer or anything na processor na pwede nating uh, pang feedback destroyer. So pag feedback destroyer, meron naman tayong uh, amp na para doon or processor na para doon. Pero kapag ka ikaw marunong ka pumihit sa mga equalizer, malaking bagay yon. So tingnan nyo. Yan. So ibig sabihin walang ayan. So pag nasa eighty to uh, sixty na, uh, meron na siyang feedback. Ayan. Ibig sabihin, malaking bagay na kapag ka nandito ka na, nasa around one meter, eh walang feedback. So um, nakakatulong din yung height ng mga speaker natin kapag ka tayo ay nag uh, uh, nagpopwesto ng mga speaker natin. So malaking bagay din yon. Ang kagandahan naman kapag ka mas mataas yung uh, yung uh, stand mo, dapat uh, meron kang ginagamit na uh, sub or something na uh, para may panggapang tayo. Kapag ka ganito naman na walang uh, hindi kailangan ng uh, sub, kagaya nito wala kaming sub. So yung uh, eye level or yung uh, taas natin nasa five feet, five six uh, mga kamasta, or five five yung uh, underneath niya. So check natin, kanina nilapit natin around uh, sixty-two, uh, fifty, uh, fifty, sixty to uh, eighty centimeter. So wala, walang feedback. Yan, wala. Ngayon, uh, check naman natin dito. So pag malayo, mas syempre wala nang feedback. Ito. Okay? So wala pa rin feedback. Wala. So, hey, check this one, two. Gumagana to ha. And hey, check, check, one, two. And so, hindi natin kakat. Ayan. So, yung part na yan, ayan! Gumagawa ka ng tutorial.
Nang?
Tutorial.
Eh, ba't kaya ko dyan?
Galing Singapore to. Hinanap ko yung head, head, yung, yung lion head.
Merlion. Ay, nakalimutan ko yung pasalubong.
Yung lion head na antay ko. Akala ko dala-dala niya eh.
Ah, sige, paano?
Uh, diba?
Malapit na.
Konti na lang.
Konti na lang eh.
Trabaho ko na.
Wow. Basta abangan nyo yan. Uh, kanyan, uh, bibigyan natin ng napakagandang <laughs> Hey, check this one, two. Okay. So, uh, simple lang naman yung paraan natin ng pagpipihit natin dyan ng equalizer. Pasilip ko sa inyo. <laughs> Ayan, nandito na rin ang ating spinner. Sir Miel Gentles. Okay, so simple na yung pihit na. Yan. So, di tayo gumamit ng sub kaya medyo mas mataas dito sa part na to.
Okay.
Yan. Then sa, uh, sa may sa may high naman niya, simple lang. Okay. So, yan lang. Ito hindi gumagana to. Itong compressor limiter gate natin. So, tingnan nyo, walang ilaw. So, hindi siya gumagana. Diretso na yung equalizer to amp. So, passive yung gamit natin. Okay. Okay. So, tingnan nyo, twenty-four seven in. So, libutin din natin to minsan. So, sa ngayon, uh, tara na. Uh, pupunta na rin tayo sa site, which is uh, the Allen Builders, mga kamasta. So, yan na muna yung ating update para sa setup natin ngayon. So, di ko alam kung mabibigyan ko kayo ng uh, update mamaya para sa uh, ongoing na event. So, ngayon hindi na. Uh, pupunta na kasi ako sa trabaho. Sunday kasi, ay Saturday ngayon, pasahod. Kaya medyo busy mga kamasta, no? So, ayan. Uh, see you on next vlog mga kamasta. At uh, shoutout sa mga kaibigan natin dyan, mga kamasta natin. Okay? Ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!